Today are the 4th ID coordinator.
Isang press conference ang isinagawa ng 403rd Infantry Brigade Peacemaker Philippine Army kaugnay sa 44 na voluntaryong sumuko kasama ang isang regional high-ranking leader ng New People's Army nito lamang ika-8 ng Mayo 2024 sa Malaybalay City, Bukidnon. Ito ay pinangunahan ni Major General Jose Maria R. Cuerpo II, Commander ng 4th Infantry Division, Diamond. Ang isinagawang press conference kasama pa ang ibang opisyalis na sina Brigadier General Michel B. Anayron Jr., Commander ng 403rd Infantry Brigade, Police Colonel Jovit Kulaway, Provincial Director ng Bukidnon Police Provincial Office at opisyalis ng DSWD-10 at DILG-10. Isa sa mga voluntaryong sumuko na isang high-ranking official leader ng New People's Army na si alias Go or alias Kapa na spokesperson ng North Central Mindanao Regional Committee o NCRMC at 43 na miyembro ng New People's Army.
Ako nang ibalanse. Siyempre, kanang pagigbisog, kuan gid siya, lisod gid siya. Nakahibalo gid mi ana unsa kalisod. Voluntaryo gid na, wa mi sweldo. Labi na karon nga siyempre ang reaksyon kusog gyud, no, sa kaaway, sa tali sa gobyerno, sa state forces kay naa poy programa. So naibali ang pagpaningkamot mo namo nga maka-recover sa area, sa mga masa. Kasi siyempre na ang reaksyon, no. Niya napod ang siyempre nagkahitik, no? Sa amo gid nga pagtibok kana bali na ideological problem ba sa ideo nagkulang na.
Sa gobyerno, isa sa mga ahensya sa gobyerno aron ma kabot nato ang kalinaw nganhi sa probinsya sa Bukidnon. Magpadayon kami sa pagpanrabaho inubanan sa atong mga nagkalain-laing ahensya sa gobyerno nga gatabang kanato diri sa probinsya sa Bukidnon pinaagi pod sa leadership sa atong pinanggang gobernador, si Governor Roque, nga unta ang ato pang mga kauban nga adtoa pa sa taas nga hangtod karon buta pa sa pangabalita o istorya.
Kasabay ng pagsuko nila ay ang voluntaryong pagsuko rin ng 39 na high-powered firearms na ipinipresenta sa media at ang naturang press conference ay tinawag bilang Friends Rescued Forum.
Wala pa nakahibalo, no? So mao ni siya, usa pod ni siya nga purpose. And hopefully, sa honest to goodness na assessment as commander here in sa area sa Bukidnon, ang possibility of really accomplishing our target, which is June 30. With this kining pagnaog nila kini nga grupo, kung sa kuan pa, kung sa adlaw pa hayag-hayag, no, mas nihayag nga ma-accomplishment nato tungod niini kay we are expecting nga mag dunay effect, ripple, kuan ani nga effect sa ilang pag-surrender.
We make sure on our part that Bukidnon will always be secured from any forms of kanang dagko nga mga krimen nga mahitabo. Of course, na may mga petty crimes nga kakahitabo sa ground, like kanang mga may mga di man malika na mga patay, especially kanang mga magdunggabay, kanang mga mahubog na sila. But definitely Bukidnon is still safe and secure.
Ang 44 na boluntaryong sumuko ay binigyan ng mga food packs galing sa pamahalaan at mga tulong na ibinibigay ng pamahalaan na masusing isinasaayos para sa mga sumuko. Ang pamahalaan ay bukas palad ang pagtanggap ng nagbabalik loob sa pamahalaan upang makamit ang ligtas at mapayapang pamumuhay sa tulong ng ating gobyerno. Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.